Sa video na ito S1 core na ako. Hindi ko magets S5 nagretro pa din. Akala ko mag invade siya. Pero sa actual na laro buff ko inaagaw niya. Dahil dyan naisip ko kansiran pala gusto. Pwes wala na ako balak ipanalo ang laro. Susundan na lang kita hanggang matapos.
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
Much as my weapons.
Dahil kamote ka S5, susundan na lang kita buong laro. Total may ugaling Lenny ka, at makasarili ka. Wala na ako pakialam kahit matalo pa ito. Samantalang kapag ako S2, S3, S4, or S5, automatic nag-a-adjust ako. Piling may sariling squad amputa, same lang naman tayo solo player. Kay Lenny ka nga talaga nagmana. Lutang ka din, sarili mo lang iniisip mo. Kaya hindi nagkakasundo bansa laban sa bansa. Dahil sa ugaling tulad mo, parang ang China, sarili pag-aari ng Pilipinas, pilit na inaagaw, ganyan ugali ng S5 kung kakampi, walang respeto sa kapwa, parang talangka, imbis na suportahan ang isa't isa, kapwa pa natin kababayan ang humihila para ilubog, ganito na realidad ng buhay ngayon, kahit saan ka man, puro sarili na lang iniisip. Kahit pa ikapahamak ng kapwa, ganun na nga talaga ang buhay, wala na konsensya ang mga tao.
Bago rin po ako, kaya lang hindi po po siya ngayon.
Kailan?
Baka bukas, sa makala.
Kaya ang masasabi ko sa mga tulad ko solo player, huwag kayo mag-focus sa isang hero or role lang, dahil panigurado, mahihirapan ka maka-rank up, mapi-feel mo yan kapag nakaapak ka na sa mythic tapos isang role lang alam mo as a solo player. 100% hindi ka makakaangat sa rank mo, kung hindi mo sasanayin sarili mo na mag-aral ng lahat ng role, hanggang mythic lang talaga abutin mo at pababa, sure na sure ako dyan base sa mga naging experience ko.
Ang galing! Ang galing!
Ngayon kung hindi mo kaya mag-adjust, abay dapat ikaw ang babuhat ng kakampi mo buong game, kapag nagawa mo na yan, at naging kakampi kita, kahit S1 ako magpapaubaya ako sa'yo mag-core. Basta may prove ka lang na kaya mo talaga bumuhat ng team mo as a solo player.
Sana all.
Ally has been Your team destroyed. Your team destroyed the turret. An enemy has been slain. Legendary.
Mabuti na lang talaga. Parang mga AI lang kalaban namin, kaya kahit nawala na ako ng gana, at halos wala ako naiambag. Dahil nga sinasadya ko talaga. Ang dahilan alam kong nasabi ko na mga lodi, mananalo pa ata, yan ang naiisip ko sa mga oras na ito, kaya naman para hindi ako maging negative player, nag-a-assist na din ako kahit pa isa-isa lang, para wag lang ako mabawasan ng credit score ko.
Talaga? Hindi sana pinabillboard mo.
The power of the Black
An ally has been killing spree! Godlike!
Ayan na nga mga idol, nanalo pa nga kami. Abay sana all talaga. Maraming salamat sa panonood, kung may viewers man ako, see you next time mga lodi, ingat.
Victory!